Mga epekto ng stress sa katawan. Ano ang nagagawa ng stress sa katawan? one. Ang stress ay nakakawalang sapat na tulog. two. Ang stress ay maaaring humantong sa high blood pressure. three. Ang stress ay maaaring humantong sa hindi regular na tibok ng puso. four. Ang stress ay maaaring humantong sa labis na pagkain dahilan ng obesity. five. Ang stress ay nakakawalang gana sa physical activities. Kailangan nating matutunan kung paano maiwasan ang stress dahil nakakasama ito ng kalusugan. Tips para sa magandang buhay. one. Mamuhunan ka muna bago mamili. two. Alamin ang konsepto ng halaga. three. Ang oras ay mahalaga kaysa pera. four. Ang kalusugan ay higit pa sa pera.